Diba? Kaya ginagawa natin para gumanda yung mga kalsada natin.
Speaking of roads, no, eh, pa, di ba marami po kayong mga farm-to-market roads na gusto po ninyong ipagawa?
Ah, ah.
Ah, kumusta na po yun, Mayor?
Marami tayong gustong ipagawang farm to market road. Sumusulat tayo kay, sa mga, kay Congressman Suansing, sumusulat tayo kay Governor Oyie, na nakikiusap tayo, tulungan tayo rito.
Mm. Mm. Mm.
May mga bumaba naman na galing sa national.
Opo.
Ah, siyempre, iba naman yung local funded na uh, farm to market, market road natin.
Opo, opo. Mm.
So, magbababa tayo siguro mamaya o kaya sa Lunes ng uh, farm to market road na may budget naman galing sa ating savings.
Mm. Mm, mm.
So, ito ay worth thirty-two million mahigit para sa farm to market road na ito.
Mm, mm. Hmm.
Uh, pitong barangay pa lang muna ito. Pag uh, napasa na, magbababa ulit tayo ng another farm to market road.
Ah. Mm. Ah, so isusulat niyo po ito sa Sangguniang Bayan, parang gano'n?
Uh, uh, ipapasok ito, kasi ito sa annual invest, uh, supplemental annual investment fund. Ano?
Hmm.
Ta tapos, uh, pag na-approve, then an, uh, supplemental annual uh, supplemental budget na
Hmm, tapos para mai-implement na, oo, para maiba labas yung budget.
para ma-implement to. Na sana, na sana pag binaba ko itong uh, supplemental budget para sa farm to market road ay ipasa agad ng uh, ang Sangguniang Bayan.
Mm. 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 Mm.
Ito naman ay para sa kagalingan, kagandahan at para sa pag-unlad ng mga barangay na nakasaad sa aking bababang farm to market road.
Mm.
Sana pagbigyan nila ito para sa kabutihan naman ng lahat.
So Mm.
Di ba?
Mga seven barangays po ba, tama?
Uh, yes, seven barangay.
May mm.
Um, ito ay yung Santa Lucia, Bagong Barrio, Banitan, Balbalino, uh, Partida Uno, uh,
Mm. Mm. Triala ba 'to, Mayor?
ay, hindi, hindi, kasama, hindi nakasama dahil uh, probinsya road yan na hindi ko sinama.
Ah.
Santa Lucia, Bagong Barrio, San Miguel, Balbalino, Banitan, Sinulatan, at Partida Uno. Uh, nabanggit ko naman pala lahat.
Hmm.